Isa. Dalawa. Tatlo. Apat na jumbo. Ayan oh. Nadaanan natin dito si ano, si Idol Delmar oh. Puchang inang lalaki oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat na jumbo. Doon niya nahuli oh, sa ilalim. Yun.
Di wala ako, alas 10.
Alas 10 ka nag-start? Ayun oh. Alas 10 nag-umpisa si Idol Delmar doon sa baba. Ay, grabe. Yan, touchdown. Barangay Buting, Pasig City. Samahan niyo ako dito sa ating panibagong fishing adventure sa Pasig River. Again, ito po yan, Barangay Buting, Pasig City. Yun. <laughs> Ito yung spot natin for today. Yan, Barangay Buting, Pasig. Yan, may isa ng angler si tatay. Shoutout kay tatay. Ito ang spot natin. First time natin dito mag-spot. So, sana maganda huli natin dito. Okay. Ayan, set up muna tayo. Yun. Unang hagis. Set up natin, 3 hooks, bottom.
Nagbablog si Kuya, bilisan mo.
Much, much later.
Kaya may pangalan ka sa YouTube niya? May pangalan ka sa YouTube? Kuya, ano pangalan mo sa YouTube niya? Ano ba?
Ayan o.
Asan?
Coach A TV.
Okay na, tara.
Yun. Dali.
Ya, follow kita. May bagong bag ah.
Actually,
Kailan nagkabag?
nakaka apat na piraso na tayo. Ayan. Apat na. Kaso walang video yung kanina. Ito na sukat.
Pwede na!
Dali na rin.
Uy! Okay yun eh!
No, laki-laki ng konti.
Marunong ka kayo rin. Ka sa kabila. Marunong ka kayo.
Baka tamaan kayo ng bumili dito ha. Nabiwas kayo dyan.
Kami muna ni Limuel. Kaya na po. Bilang may hangin yun.
Huli?
Yun ko. Ay, ano na?
Ayan, pwede na yan. Bilis ah.
Ako na, ako na, ako na. Balik tayo.
Pwede na lang.
Lang.
Yun, malaki. Eh, malaki, malaki.
Ang dami binibili ni Lola. Ay, ni Lola.
Saglit lang. Daw.
Buting spot. Oh, wasak ang uso.
Dami. Uy,
Dami na naman. Labasan na naman.
Ito po, ito.
Ano yan?
Wala! Kaya, kalaki! Tilapia, bagi? Laki! Sayang, nakakawala ang laki.
Paborito ka niyan, ah. Ano naman, ha? Matigas ang ulo mo, ha? Ah, malaki-laki na yung konti, ah. Malaki-laki yan.
Malaki ka ng konti, tago ka.
Susunod na dyan, palaki na yan, palaki na. Yata umuubos ng pain mo, eh. Pagalitan mo nga yan. Yan ang malaki. Hirap eh.
Ay, maganda laki. Malaki na rin to.
Pwede na yan. Oh, malaki-laki din yan.
Pero hindi siya yung kasi laki nung kanina.
Naka, ano?
Nakalas po.
Nakalas.
Ayun na, dalag oh. Kakadalag ang gani oh. Malaki oh. Haba oh. Ayan. Haba din oh. Ayos. Yun. Update lang po tayo sa ating huli. Medyo marami-rami rin yung huli natin. Ito, dami. Ayan. Ang huli namin. Huli ko, tsaka huli ni Gani. Ayan, dalag. May huli yung dalag. Tapos mga good size na tilapia. 5 fingers, 4 fingers. Ayan. Makita eh. Ayan.
Ayan, tilapia natin. Ang lang natin. Ayan. Tilapia. Tilapia. Good size po yan. 4 fingers, 5 fingers. Tapos syempre, meron tayong dalag. Ayan, dalag. Oh. Tayo isang dalag. Huli ni Gary ang dalag na eh. Nakakawala pa. Okay. Yan, buting spot po tayo dito sa Pasig. Kasama syempre, Gani Tangko. <laughs> Hi! Yan oh. At si Coach Arvin po. Ulit. <laughs> Salamat po sa pagnood. Ito po si Coach Arvin ng Coach A TV. Bumabati sa inyo ng magandang araw. God bless you all and peace out. Yan ang huli natin sa Barangay Buting. Yan oh. Harvest. Mini harvest lang naman sa Barangay Buting. Nakadalag pa si Gani. Ayos!